Mapagmahal, isang kuya at maasahan. Ganyan ilarawan ni Riza ang kanyang paboritong tiyuhin na isang pulis.
Since nasa probinsya po kami, 'pag po day off niya or bakasyon niya, dinadala po niya ako sa Manila, gano'n. Pina pinapasyal po ako sa mga ano, or dito sa Baguio, gano'n po. Nung I was nine years old that time, nung nawala po siya.
Pero taong two thousand fifteen nagulantang sila sa isang masamang balita. Ang kanyang tiyuhin pumanaw na matapos ang isang madugong engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao. Ito ay si Police Officer two Franklin Danao na isang miyembro ng Special Action Force. Isa si Police Officer two Danao sa Oplan Exodus para tugisin ang Indonesian terrorist at eksperto sa paggawa ng bomba na si Zulkifli Abdhir o mas kilala bilang Marwan at si Abdul Basit Usman. Bagamat siyam na taong gulang pa lamang siya noon, unti-unti siyang namulat sa nangyari sa kanyang tiyuhin.
Siyempre inosente pa po ako kaya hindi pa po nagsisink in sa utak ko and now po na medyo nare-realize ko na po na, um, ganun po ka-tragic yung nangyari sa kanila eh. I was also in pain po.
Celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation.
Sa ikasampung anibersaryo ng Mamasapano Clash, muling binigyang pugay ang S A F forty-four sa kanilang bantayog sa Manor Hotel, Baguio City noong Sabado, January twenty-five. Sa unang pagkakataon, ginunita ang kabayanihan ng S A F forty-four sa pamamagitan ng isang misa. Bawat anibersaryo, hindi maitago ng mga kapamilya ng mga nasawing pulis ang sakit ng trahedya. Pero sa paglipas ng panahon, nakakatulong din daw ito para maibsan ang sakit, gaya ng ina ni Police Senior Inspector Gadnat Tabdi na si Nanay Edna.
Ta every time nga makitak dagiti ubing ko inya. Ta enem da amin eh. May ka third iso na. Every time nga malagip mo, masakit ngay. Ta makitam dagiti ading na, kakabsat na. Tapos pulis met lang amin, adda ni talagang uh, danag iti nanang nga sapay ko mga at tahan manan nga kasjay.
Sana maalaala natin na ito ay nangyari para mabuhay yung ibang kababayan natin. They sacrifice their life so that others may live. So huwag po nating sayangin ang kanilang sakripisyo. Gumawa po tayo ng tama sa ating buhay.
Bagamat hindi na naibigay ang ilang pangako ng pamahalaan para sa mga kapamilya ng mga nasawing pulis, panawagan pa rin nila ang hustisya. Ngayong labing-walo anyos na si Riza, bitbit pa rin niya ang pait ng trahedya. Pero sa pagtapak niya sa kolehiyo, ang iniwang pagmamahal at inspirasyon ng kanyang tiyuhin ang kanya ring bitbit ngayon para tuparin ang kanyang pangarap na maging isang pulis din.
Since then po kasi, um, nung bata pa po ako, gusto ko na po talaga na masundan yung footstep po.
Tanggap na niyang hindi maibabalik ang buhay ng kanyang tiyuhin, pero mananatili pa rin itong buhay sa kanyang puso at alaala. Vanessa Bugtong, R N G News.